Hello, mga inday! Naa ko sa rooftop karon, Ginoo ko. December karon. Ang palibot. Hangin, bagyo. Gimingaw na kog bagyo sa Pilipinas. Abi. Nabuang na jud ko ani. Diri sa ila normal na diri mag-ingon ani. Diri sa Pilipinas bisa. Oh. Medyo fogs fogs diri. Ano nga kung unsa na address sa balon. Uy, kahadlok. Di ko mo tanaw sa dalom kay ano, hadlok kog heights. As in, nalipay ko kay naka dama kog hangin, manul. Sige na oy, manaog na ko, mura ko buang. Ako buang diri. Manawa. I feel the breeze of ano. Ay, Ginoo ko. Ano ba yun? Katawa ako lang isa diri ha. Asin kuan. <laughs> Kusog basig malupad. <laughs> Basig malupad ko dito oh, basig na patay na jud di kita ka uli ani next year Pilipinas. <laughs> Kay patay na sa Pangilin. Muti na. Sulod na ko iti basig pangitaon ako sa mga. Ah. Mwah.